Magandang araw. Andito ulit tayo sa warehouse ng mga motor parts. So, yung nagtatanong kung ano yung pangalan nito, ang sabi sa atin, ito po yung OK Motor Parts. So, meron din silang branch sa may Pandi, Bulacan. Meron din tayong vlogger na nag-vlog doon, no? So, tas yung location nito mga kapatid ay Barangay Kaingin, Bocaue, Bulacan. Malapit lang to sa palengke ng Bocaue. So, kung makikita nyo, yung Mary's Hair and Nail Salon, saka yung Animal Clinic, mapapansin natin dito. Tapos dito naman sa kabila, yung gasoline station. Yan yung katapat niya. So, kagandahan ngayon mga kapatid ay mas dumami yung kanilang tinda. Tapos meron din sila mga promo dito, papakita rin natin. Tapos papasukin din natin ulit sa loob. Maganda na yung pwesto ngayon, nakaayos na yung mga item. So, ayan, abangan natin to mga kapatid.
Nokskie Vlog.
Ito, meron sila mga promo dito. May nakalagay 20 pesos each, 40 pesos, meron dito buy 5 take 1. Ito mga katapat lang, no? Ayan, makikita natin. Dito 60 pesos, buy 5 take 1. Ayan, yung katapat naman niya. Meron ditong mga handle grip, side mirror, kasi panlagay sa mga plate number. Ayan, meron din mga ilaw. 60 pesos yan. Tapos ito 80 pesos, buy 5 take 1, no? Pag bumili tayo ng 5 piraso, ayan, meron pang pahabol na isa. Ayan, ganun din, may mga LED lights dito, ito. Ayan, ang ganda pa, oh. Kasi ito, ganda na ito. Ayan, oh. Tapos mga side mirror. Ayan, mga signal light na LED. Ayan, ang gaganda. Iba-ibang klase. Pili na lang kayo ng ano nyo. Then dito naman, Tigo 100. Yan, buy 5, take 1. No? Ito naman. Ganun din. Mga handle grip. Ayan, ang ganda nito, oh. Tapos mga lever sa motor, ilaw ulit, mga LED. Ayan, busina, meron dito. Tapos handle grip ulit. Brake lever. Yan, iba-iba. Sa side mirror, ito, ang ganda, oh. Silver. Ayan, 100. Ayun pa isa klase. Side mirror. Ito, baka magustuhan nyo yung ganitong klase. Kasi ito, meron din dito, isa pa. Ganito naman.
Ayan, oh. Ganda, oh. Kintab, oh. Kulay blue. Ayan. Tapos meron ding bracket dito, ito. Na ano siya, chrome finish. Tapos sa mga tricycle, malaking side mirror, meron din sila dito. Ayan. Gusto nyo. Yan po yung mga promo dito. Nandito lang sa may labas, ano. Ayan. Tapos dito sa loob, nakita natin maganda na yung pagkakaayos nila. Meron ng mga bracket na nilagay. Kaya pag maganda na tingnan, tapos madali na natin mapipili yung mga gusto natin bibili. Ano, ayan, may mga gulong sila dito, iba-ibang klase. Meron silang pang scooter, pang tricycle, pang mga NMAX. Pili na lang kayo. Iba-ibang size po yung nandito. Tapos ayan pa yung meron silang fork, shock absorber, no? Brake lever din. Pang ano yata to, pang Honda TMX, oh. Ayan, oh. Ganda. Tapos ayan, mga parts nila, ang dami. Kompleto po. Tapos dito, yan, mga cable, clutch cable, ayan. Meron nakalagay, oh, Smash, Raider, oh, CG150, throttle cable, Barako, GP 125, brake cable, Wave 100, Chariot 175, meron din dito pang Rusi, ayan, oh. Pang Rusi, meron din, oh. Clutch cable. Speedometer ng GD 112, ayan, meron din dito. Sa motor natin, meron din pala. So, may pipilian kayo dito. Tapos dito na yung iba pang mga gulong nila, oh. Ang dami pala dito sa likod. Sa gilid pala, no? Tapos ayan, napakarami, oh. Nakaayos na. Madali mo na siyang ma-recognize dahil pinagsama-sama na rin nila. Signal light. Dami. Upuan, meron din. Sa taas. Pang TMX. Pang Pantra. Ayan. Ito. Mga alloy, oh. Step nut. Pwede pwede to sa mga pang tricycle. Side mirror, meron ulit. Kakaibang side mirror, oh. Maliit lang siya, pa-triangle. Tapos mga parts ng motor na headlight, meron din sila dito, mga fender, mga taillight, ito, gaya nito sa Bajaj yata to. Pang Bajaj, oh. O, pang Raider. Ayan, taillight. Meron din sila, oh. Pang Wave. Ayan. Pang XRM na headlight. O, DL. Meron sila dito. XRM. O, pang Suzuki Raider, oh. Meron sila dito.
Yan, yung mga may naghanap ng nasirang mga headlight, meron sila dito. Raider ulit eh. Yan. Mga interior, marami din sila dito. Ayan. Tapos busina. Yan, meron sila dito. Ayan, oh, mga busina, mga malalakas at iba-iba yung tunog. Ayan, naglilinis pa si ate. Ito, sa panyo, pwede nang palitan. Iba-ibang kulay. Pang scooter to. Ayan, oh. Madali na siyang matitrace kasi magkakasama na siya. Hanggang dito. Ito, may mga pairings din dito. Hindi ko alam kung saan to, pero sa tingin ko sa Yamaha to. Yung pairings na ganito. Ayan. Sporty yung kanyang decals. Mga rim. Meron dito. Ano, pang tricycle. Meron silang chrome, meron ding alloy. Daming LED, mga ilaw. Dito. Yan, mga step nut. Iba-ibang klase. Malilito ka nga magpili dito. Kaya may mga customer sila dyan. Hanggang dun. Dulo yan. Dami pa. Mga LED. Ayun. Si ma'am nag-aayos pa. Dito, hanggang dito. Ito mga visor, meron. Tapos sa Mio, sa mga ano, board, oh. Mio, meron sila. Meron. Naghahanap kayo ng ganito. Pang Mio. Mio i 125. Ayan. Mura na lang yan kasi ano, stock na siya. Mga cover sa upuan, meron din sila. Dito. Dami. Mga Honda TMX, ayun. Mga design, mga sexy pa yung ano. Punta tayo sa dulo.
Dito, sa bandang dulo, ay ito. Ayan, dami din dito. Ayan, mga ilaw. Meron din. Ayan, mamaya bibili tayo ng ilaw. Ayan. Tapos, side mirror ulit. Iba-ibang klase. Ito, nakalagay dito. Ang dami, oh. Puro side mirror. Oh. Pili na lang kayo dun. Ayan, oh. Kulay gold. Black. Ayan, iba-ibang klaseng side mirror. No? Handle grip, ganun din, ang dami. Ito, kulay green. Ayan, oh. Ang ganda nito, ah. Green siya. Pink, meron din. No? Ang cute. <laughs> Oh. Hanggang dito. Ayan, oh. Ito, ang liit lang. Ito pa. Iba rin to. Ito, maganda, oh. Nakaano pa. Nakabox pa. Ito rin, kulay gold. No, pili na lang kayo dyan. Handle grip, ang dami. Ayan, mga ilaw. Ang dami. Signal light. Ito. Pang kotse, oh. Pwede rin. Tapos ito, yung mga LED strip na ilaw. Ang dami. Ito. Firefly pa. Up sa ano, sa pito. Lalagay. May ilaw. Ayos, ah. Magkano kaya yung ganito? May ilaw siya. Try natin bumili kaya nitong isa. Sa pito niya ng motor. Ito, mga ilaw din. Ang dami. Ayan, oh.
Maraming goodwill,
Handle grip. Ang dami. Ito pa. Sawa ko pala sa ano dito, side mirror. Napakadami. Pipilian. Ayan, oh.
Iba-ibang design. So, yan. Mahaba-haba din tong pwesto nila. No? Marami ka ding mapipili. Yung sa ano, pang scooter, ano. Mga ganito, ang dami din nilang ganito dito. Mga shock absorber. Mga gantang klase. So, ayan po mga kapatid. Salamat sa panonood. Punta na kayo dito sa OK Motorparts. So, i-flash ko na lang din yung kanyang contact number, no? Para pwede kayo magtanong kay ma'am at sa mga staff dito. So, ayan.